Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang sikreto kung paano mapaparami ang bunga at kung paano mapapahaba ang buhay ng ating mga tanim na okra.
Ayan pala yung mga tanim kong okra mga idol, ayun. Hanggang doon sa dulo. Naka-intercrop yan dito sa mga tanim kong kalabasa. Eto mga idol, ang ituturo ko sa inyo kung paano natin mapaparami yung bunga ng okra. Tsaka kung paano natin mapapahaba yung buhay ng mga tanim nating okra. Ang sikreto lang dyan mga idol, pruning. Sa pagpa-pruning mga idol, pagka ganyang fruiting stage na yung mga tanim nating okra, ayan, flowering stage na, ayan, may flower and may fruits. Ayun yung pinaka-prutas niya, yung bunga, kumbaga. Bali dalawa na yan mga idol. Halos magkadikit. Ang sikreto mga idol, pruning. Sa pagpo-pruning mga idol, tatanggalin lang natin yung mga old leaves. Ito, yan, ganyan. Mabilis lang piktalin niya mga idol. Tatanggalin lang natin yan. Yan. Ito mga idol, itong mga suckers na yan, hindi na natin tatanggalin yan. Kasi lalaki yan eh. Yung mga suckers na yan, hahaba yan, magdadala ng bunga yan. Ayun yung sikreto para mapaparami natin yung bunga ng okra, yung mga suckers na yan. Tatanggalin natin yung mga old leaves para magbigay daan dito sa mga suckers na to na lumaki sila. Pruning nga kung tawagin mga idol, yan. Hahayaan na natin yan mga idol kasi yan, magbibigay ng bunga yan. Ayan, oh. Ayun yung sikreto para na maparami natin yung bunga ng mga tanim nating okra. Bukod dito sa pinaka main vine niya or sa mismong puno. Yung mga suckers na yan, magbibigay ng bunga. Kaya mahalagang wag na natin tanggalin yan. Kasi mas maraming suckers, mas maraming bunga na maibibigay yung tanim nating okra. At para naman mapahaba natin yung buhay or lifespan ng mga tanim nating okra mga idol, para mapahaba natin yung buhay nila, yung lifespan nila. Ito mga idol, halimbawa dito sa bunga. 'Di ba? Ayan yung bunga niya. Pagka so, mga isang dangkal na yung haba niya, ganyan, pwede na yung i-harvest. Ang sikreto mga idol, para naman mapahaba yung bunga ng okra, yung lifespan niya para mapahaba, kada harvest ng bunga, 'di ba? Ayan, isang dangkal na, pruning tayo. Magkakaltas tayo ng isang dahon.
Basta pagka nakita nyo yung mga okra nyo na pwede nang pitasin yung bunga niya mga idol, harvestin nyo na. And then yung dahon na nakalapit doon, katulad nito mga idol, tatanggalin na natin yan. Harvest, pruning tayo ng isang dahon, yung malapit sa kanya. Ito, katulad nga nito. Huwag natin hahayaan yung okra na makagulang dito sa puno niya kasi ang mangyayari dyan mga idol, mag-i-stop sa pagtaas yung okra and then hindi na siya magbibigay ng maraming bunga. Ang palatandaan na mabilis mamamatay yung okra natin or mabilis tatanda mga idol, ito yung pinakatalbos ng okra, di ba? Halimbawa ayan, yung pinakadulo niya. Pagka yung mga okra na bunga eh nakausli ng ganon, nakausli na dito, ayan, lagpas na siya sa dahon yung mga pinakabunga ng okra, nakausli ng ganon dyan, yan, nakausli ganyan yung okra mga idol. Huwag na tayong umasa na magbibigay pa ng mas maraming bunga yon. Isa or dalawang harvest na lang ang mangyayari doon kasi nga akala niya matanda na yung puno niya ng okra kasi nga may gumulang na bunga and then nag-stop na siya sa pagtaas. Yung bunga niya nakausli na dito sa pinakatalbos. Ayun yung mga sinyalis na hindi na magbibigay ng maraming bunga yung okra natin. Yung naabot niya na yung lifespan niya kahit sasaglit nyo pa lang na itatanim or nahaharbisan. Kaya ang maganda, ang technique para mapahaba natin yung buhay, ayan, katulad nga nito, halimbawa pwede na itong harvest mga idol, ayan, haharvestin natin yung bunga na yan. And then ipupruning natin to, tatanggalin na natin yan, yung dahon na yan. Kada isang bunga na may ma-harvest mga idol, magtatanggal tayo ng dahon or magkakaltas. Kasi kasama sa maintenance yon para mapahaba yung buhay ng okra, tsaka para maparami natin yung bunga niya. Ito pa yung ibang tinanim kong okra mga idol. Magkadikit lang nitong isa. Pruning na natin yan, old leaves lang. Ito kasi mga idol, na-experience ko na ito nung unang pagtatanim ko. Kaya ito yung sikreto para maparami yung bunga ng okra. Pruning lang mga idol. Tsaka para mapahaba yung buhay niya, kada harvest ng bunga, magkakaltas tayo ng dahon. Isang dahon lang mga idol. Huwag natin hahayaan na aangat yung pinakabunga dun sa pinakatalbos. Kasi ayun na yung indikasyon na magulang na yung puno ng okra. Hindi na siya magbibigay ng maraming bunga.
Na-experience ko kasi dati mga idol, hinayaan ko lang may makagulang na okra yung bunga. Unang pagtatanim ko pa lang yon, wala pa ako masyadong alam nun sa okra, pagtatanim ng okra. Nung dalawa na yung magulang na bunga, ang balak ko kasi ipupunla ko noon. Tumigil na sa pagtaas yung puno ng okra, and then yung bunga niya dito nakausli ng ganon. May nakausli na doon sa talbos. Tumigil na siya sa pagtaas, tsaka ayun, nakagulang na yung bunga hanggang sa maging binhi. Hindi na siya nagbigay ng maraming bunga. Kaya ang sikreto lang, pruning sa pagpapahaba ng buhay ng okra, tsaka para maparami natin yung bunga ng okra. Pruning lang mga idol.